Sa lugar namin, merong is, meron akong nagustuhan na tanim. Sa ganda ng lugar, ito may nakita ko. <laughs> Pinaka nagustuhan ko itong mais. Ayan. Yung mais na walang bunga. Mais kaya yan? Ayan, tinaniman siya ng mais. Ayan. Wala pang bunga, malaki na. Hindi naman siya park eh. Kasi hindi yan natatambayan. Ganyan lang yan. Mukha lang siyang park. Itong puno ng avocado ay wala nang bunga kasi nga tapos na yung kanyang season. Kailan ba yan? Nung Mayo ito namunga eh. Marami ang bunga tapos ah, kinuha, pinagbibinta na. Ayan, nakakalilim yan sa mainit na panahon. Ay, yung puno naman doon, pinatay na. Ayun oh. Yung puno na eh, avocado din yan eh. Pinatay. Baka ayaw na nila magwalis ng magwalis. Ah, ito may puno ng bayabas, puno ng avocado, panglilim dito sa mainit na lugar. Ayan. Puno ng ano ito? Guyabano. Ayan. Marami din yan kung mamunga. Kaso hindi na season. Kaya wala na siyang bunga. Ay, meron pala pa isa-isa. Ayan oh. Ayan. Ay, marami palang bunga. Diba? Ayan. Ayan, no, marami. Parang nilalanggam. Punong-puno ng langgam. Marami dun sa taas. Tsaka itong puno ng bayabas, punong-puno ng bunga yung bayabas. Hindi siya naubusan ng bunga. Parang hindi yan nawala ng bunga eh. Ayan, pampalilim yan, pang palilim yan sa kabahayan. Kaya maganda talaga pag may mga puno sa bahay mo, hindi masyado mainit. Tulad nito, may saging. Siguro isang piraso lang to, tapos tumubo na, dumami na. Ayan. Bakanting lupa lang yan. It, ayan, ang daming bunga ng saging, lalaki. Oh. Ayan, oh. Ayan yung bunga. Siyan, namunga na siya. Tapos yan naman ang napakalaking puno ng mangga. Hindi masyado nakukuha yan kasi nalalaglag yung bunga. Mataas. Sa kainitan ng panahon, hindi dito mainit. Kasi nga, malak, ma, madahon siya. Ayan o. Marami siyang dahon, tsaka napakataas. Kaya hindi masyadong mainit dito. Ayan. At pabalik-balik lang ako dito. Kasi nga, papunta kami dyan sa may kabila.
Ako nga pala yung nagsasalita. <laughs> Ayan. Lugar namin ay napakainit. Pero dito sa mga gilid-gilid ay malamig na rin kasi nga meron silang matanim-tanim. Meron silang tanim na avocado. Pag lumaki yan, ayan, magiging silungan yan. At meron silang tanim, ayan. Di ko alam kung anong gulay ba yan, wala man. At ito naman yung kanilang mga gulay-gulay sa paligid ng kanilang pader. Ayan, may alugbati ba yan? Tsaka uh, ampalaya. Meron silang mga tanim-tanim na ampalaya. Tinago ng isa na hinog na, ayan. Ayan. Yan dito sila. Para pakinabangan yung bakanting lupa, ayan, nagtatanim sila ng gulay-gulay. Diba? Meron silang maliliit. Pero nakita kahapon eh. Kinuha na. Meron din sila ditong gabi. Tinanim sa, tinanim sa paso. Ayan. Oh. Gabi sa paso. Kung saan may mga bakanting lupa, tinataniman, tinataniman nila ng ganyang gulay-gulay, ampalaya. Ah, sobrang init ng panahon, meron ditong malalaki. Dapat dito pinipitas na eh. Pinipitas na para hindi na lumaki. <laughs> Ayan. Marami pang maliliit. Ayan. Pitasin na para hindi lumaki. Ayan. So, parang hindi na pakinabangan ganun. Ayan, marami siyang bunga. Ay, meron ng malaki. Ayan. Maraming bunga yung mga ampalaya. Meron ng malaki doon. Ayan. Ito ang tinatawag na ampalaya baging.